Mga idol, dito ako sa San Peter para magdagkot kasi hindi matagal, ilang araw magpalaot naman kami, mga idol. Kaya dito ako sa mahal nga ni Mama Mary, mga idol ko. Nagasindi ako ng kandila at nangumpisal na tayo. Mga idol, lapit na tayo talaga dito sa Panginoon Yesus, idol. Natatakot na ako, idol. Ito nangyari sa mundong ito, lalo na sa Philippine, idol. Yung lupang sinisilangan natin, idol, sa totoo lang grabe. Natatakot na ako, idol. At saka baka naman dito sa Kudat ang hahantamin.